Prank! It's a prank time! Aaminin kong bakla ako at titignan natin yung magiging reaction niya. <laughs> Nagchat ako kaninang umaga lang sa asawa ko. Sabi ko, "Ma, may sasabihin ako. Hindi ko na talaga kaya magtago pa," sabi ko. "Maglaladlad na ako." Umiiyak pa emoji ko. Matagal ko nang gustong sabihin to eh, kaso natatakot ako, kunyari malungkot ako. Pero handa na ako para sabihin sa'yo ang buong katotohanan. Sad face. Sabi niya, "Bakit, ano yon?" "Ma, huwag kang magagalit ha," sabi ko. Pasuspense ba? Tumatawag na siya. Hindi ko sinasagot. Sabi niya, "Ano nga yun?" Sabi ko, "Bakla ako, ma, bakla ako. Ito yung video, pero babasahin po muna natin yung sa baba." <laughs> Sabi ko, "Bakla ako. Ito yung ebidensya, yung video. Pag wala ka dito, sinusuot ko mga panloob mo. <laughs> Ha ha ha. Matutulog na ako." "Ngango ka talaga," sabi niya. "Nandito ako sa trabaho ngayon. Ano nga yun? Ilang beses na ako nananamunan ng bigas eh. Simula pagpasok ko, ano nga yung sasabihin mo, ha?" Sabi niya gano'n. <laughs> "May utang ka sa akin, lima," sabi ko gano'n. "Ha ha ha, it's a prank nga lang yan," sabi ko gano'n. "Ayusin mo work mo dyan. Hinihintay ko dito si isa, oh, busy, busy kakalaro." <laughs> Alive pa, tulog na ako, ha, I love you. Panoorin mo yung video. Ito pa nga pala yung video. <laughs> Panoorin niyo yung video na yan. <laughs> O, di ba? Sino bang hindi magtataka kapag gaganyan yung pinapanood mo? <laughs> Okay, KARLTV po. At heto, tumatawag na nga siya sa akin ito. Hindi ko nga sinasagot para maisakatuparan ko yung prank ko. <laughs> Heto, sa puntong ito, tinatawagan ko na nga siya. Nangaasar pa nga ako, tawa ko ng tawa.
Bago tao.
Di na sinagot. Ito na yung full video.
Ako'y nasa Malate, alas 7 ng gabi. Nakilala ko tuloy itong magandang babae.